Guys, kape tayo guys. Sa mga gusto magkape dyan na malapit lang dito sa office natin sa Business Center Santa Rosa, Laguna. Yan guys. So, kape tayo for today, latte flavor at may choco para sa mga may memory gap na dyan, mga nag-uulyanin, pampatalino. Yan guys, yung kape natin. Kape, sa mga coffee lover dyan guys, punta na kayo dito para matry nyo yung kape natin na masarap. At may choco. Halo, halo, halo. Yan guys, mekos-mekos na yan guys. Yan. Yan, mekos-mekos na. Yan, kape. Masarap na kape. Yan, na-shake-shake na natin. Yan, kape muna tayo guys. Yan. Happy. Yan, easy life and happy changing life. Thank you for watching.
Natin at nandito na po nga yung products mo na nagkakahalaga po ng 18,999. Thank you po nga pala sa pagtitiwala sa akin, even sa Facebook lang tayo nagkakilala. And welcome sa Team Spiral Worldwide. Congratulations and happy, happy business day. Salamat, di ba?
Great day to my newly business partner. So, andito ako ngayon sa office and ibibigay ko na to ng package mo and congratulations. And maraming maraming salamat sa pagtitiwala kahit sa Facebook lang tayo nagkakilala. And congratulations and happy, happy business day!
Wait lang, walang pangalan. Ano ba itong GC na to? Oy?
Guys, good morning.
Elite leaders.
Hi Part Lina, congratulations. Nandito nga pala ako ngayon sa BCO office Santa Rosa upang mag-purchase ng package mo at welcome sa Warrior Elites. And then may kasama ko nga pala yung team. May sasabihin sa'yo.
Congratulations! Welcome for VIP account!
Yeah, 1, 2, 3.
Hi, hello, have a great day to my newly business partners, local and international. Nandito na po ako ngayon, Prof. Bibbs, sa office sa Santa Rosa, Laguna. At hawak ko na po yung pera mo para i-purchase. At nandito na nga po yung products mo na nagkakahalaga po ng 18,999. Thank you so much for trusting me even sa Facebook lang tayo nagkakilala. Congratulations kasi kasama ka na sa team namin, sa Team Spiral Worldwide. Salamat.